Magtayo na Kasama ang Diyos. Ikaisa ng Hunyo. Sapagkat kami ay kamanggagawa ng Diyos, kayo ang bukid ng Diyos, ang gusali ng Diyos. Unang Korinto Kapitulo tatlo, versikulo siyam. Ang anyong ito ay kumakatawan sa karakter ng tao na dapat gawin sa bawat punto. Araw-araw ay gumagawa ang Diyos sa kanyang gusali, pukpok kasunod ang pukpok, upang maging perpekto ang istruktura, upang maaari itong maging isang banal na templo para sa Kanya. Ang tao ay dapat makipagtulungan sa Diyos, na nagsisikap ayon sa kanyang lakas upang gawin ang sarili kung ano ang pinanukala ng Diyos sa kanya, na binubuo ang kanyang buhay sa dalisay at marangal na mga gawa. Ang tao ay gumagawa at ang Diyos ay gumagawa. Ang tao ay tinawag upang hatakin ang bawat kalamnan at gamitin ang bawat kakayahan sa pakikipagpunyagi para sa imortalidad. Ngunit ang Diyos ang nagbibigay ng kasanayan. Gumawa ang Diyos ng mga kamanghamanghang sakripisyo para sa mga tao. Gumugol siya ng napakalakas na enerhiya upang mabawi ang tao mula sa paglabag at kasalanan tungo sa katapatan at pagsunod. Ngunit wala siyang magagawa kung wala ang pakikipagtulungan ng sangkatauhan. Sa pamamagitan ng walang tigil na pagsisikap na mapanatili natin ang tagumpay laban sa mga tukso ni Satanas. Walang sino man ang itinataas ng walang mahigpit at matiyagang pagsisikap para sa kanyang sariling kapakanan. Ang lahat ay dapat makisali sa pakikidigma para sa kanilang sarili. Tayo bilang individual ay may pananagutan sa isyu ng pakikibaka. Bagaman sina Noe, Daniel at Job ay nasa lupain, hindi nila kayang mailigtas ang anak na lalaki o babae sa pamamagitan ng kanilang katwiran. Kadalasang ang pagsasanay at edukasyon sa buong buhay ay dapat itakwil upang ang isang tao ay maaaring maging isang mag-aaral sa paaralan ni Kristo. Ang ating mga puso ay dapat turuan upang maging matatag para sa Diyos. Dapat tayong bumuo ng mga gawi ng kaisipan na magbibigay daan sa atin upang labanan ang tukso.
Dapat matuto tayong tumingin sa itaas. Ang mga prinsipyo ng salita ng Diyos, mga simulain na kasing taas ng langit at sumasaklaw sa walang hanggan. Dapat nating unawain ang epekto nito sa ating pang-araw-araw na buhay. Ang bawat kilos, bawat salita, bawat pag-iisip ay dapat na naaayon sa mga alituntuning ito. Ang mahalagang mga biyaya ng banal na Espiritu ay hindi nabubuo sa isang sandali. Lakas ng loob, katatagan ng loob, kaamuan, pananampalataya, hindi nagdududang pagtitiwala sa kapangyarihan ng Diyos para magligtas, ay nakuha sa pamamagitan ng dami ng mga taon ng karanasan. Sa pamamagitan ng isang buhay na banal na pagsisikap at matatag na pagsunod sa matuwid, ang mga anak ng Diyos ay tatakan ang kanilang kapalaran.